Welcome to... <laughs> Hi guys! I'm now here at APARRI! Ayan, nandito ako sa dulong-dulo. So, iniba ko ang ating landmark ngayon. Nandito ako sa pinakadulo kung saan it's the river meets the sea. Ito yung pinakadulo ng APARRI. O, diba mapapakanta ako mula APARRI hanggang Jolo. Matagal ko nang gustong kantahin yan. Woo! So ngayon, na-achieve ko na rin ang one of my dream to be able to be here in APARRI and see the beauty of our country on two wheels. Napakasarap magmotor, guys. Kung saan-saan tayo dinadala ng ating motor, kaya napakasarap. Iba pa rin yung feeling na nakamotor ka kasi naaamoy mo lahat. <laughs> So, yung experience mo sa bawat lugar is yung the feeling na naamoy mo yung dagat, naamoy mo yung bukid, naamoy mo yung amoy ng lugar. It's a different feeling rather than enclosed in a car. So, ang sarap magmotor. Tsaka ang hangin. Grabe. Sobrang, sobrang nakakatuwa. At sabi nila, the Aparri is a trading post ng mga panahon ng Hapon kasi nga nandito siya sa northern tip ng ating bansa kung saan it's easier to access here for trading. Kaya ito yung naging trading post sa mga panahon ng mga Hapon. O yan na, may konting history pa ako sa inyo. Ang dami, oh. So guys, so syempre isa sa mga pangkabuhayan nila dito yung pangingisda. So dito nagbibilad sila ng mga isda na favorite ni Inday din itong mga tuyo, kung ano-anong klaseng isda ang makikita mo rito, oh. Ito pala sila magbilad. Ay, ang lalaki! Kuya, ano pong mga isda to? Parang kinakain ko to eh. Binlapad, bisugo.
Layo.
Ito, anong isda to?
Yung tinatawag namin bulunas, ma'am, espada.
Ah, espada, tapos binibilad. Ito, kuya. Danggit.
Tres.
Ay, ito rin. Ito yung iba. Ah, sapsap. Okay po yung kinakain ko pala. Ilang araw yan bago matuyo?
Ang araw yan, ma'am.
3 araw lang, tuyo na.
Oh.
Tapos babalutin nyo na doon. Ito, espada.
Pada, ma'am.
Small, medium, large.
Medium, large.
Talaga medium. Magkano, ate?
100, 1/4, ma'am.
100 ang 1/4. Ano yung mas masarap ba?
Ganito yung 1/4.
Yung malaki, maliit?
Ito, ma'am. Lahat masarap.
Ayan, ilan yan?
One pang 1/4 pala, dami na. So, ito ang mga dilis nila. Binibili per kilo. 1/4, 100.
Oo, ma'am.
Oo, sige. Dalawang ganyan. Ay, hindi. Isang ganyan, maliit. Tapos isang malaki. Para ma-feel ko rin yung malaki. So, ayan guys. Ang 100 pesos is 1/4 kilo. So, marami na siya. Ayan, marami na siya sa 1/4.
To, ma'am. 100, 100 din to, ma'am.
O, sige, 100 pesos.
Yes, ma'am.
O, ayan, 100 pesos si ate. Ay, ta. <laughs> O, sige, ayan. Shout out kay ate. Anong name mo?
April, ma'am.
Ha?
April.
April. Oh, April pa next week ah. Baka di. <laughs> 1, 2, 3! Welcome! <laughs>